Kamay mo naman ay parang sa dalaga eh. Ah, ay walang yan, sarap ng aking pangulam ah.
Inhaw, ay pupunta ho tayo sa tatay. Kalayo pala na rin tani mga aray. Tatay!
Oh, good morning.
Ba, ay isang ka ako dadaan din ay baka rin bawal daanan ha. Ay, ari pala inyo nang napagbubungkal na yan ah.
Oh.
Ay, ako'y hapong-hapaw.
Ano ang ano ang aking may paglilingkod sa iyo?
Ako'y uhaw na uhaw. Oh.
Agang-aga.
Baka naman kay bubulabugin ko na naman.
Oo.
Abay, hindi.
Oh.
Oh, ay ako'y may, da- may dinala sa inyo na pagkain.
Nana. Aba, buti naman ako'y naalaala mo.
Alam nyo guys, ako'y tanghali na gumising.
Oh.
Tapos ako'y nag-aalmusal na.
Oh.
Ambay, ako'y nasa mid eh.
Oh.
Naaalala ko kayo, sabi ko bakit kayo parang wala.
Oh.
Ayun pala'y tinanong ko kayo sa inay, sabi kay daw ay nandini sa gubat. Sabi kay meron kang dalang pagkain ng tatay, wala daw.
Oh. Oh.
O di ngayon ay pinagdala ko kayo.
Abay, salamat naman kung gayon.
Abay, welcome oh. Ano kang ginagawa nyo diyan?
Ay di ari binang bangkaw.
Oh.
Hinukay ko ang mga tuod. Nung mahukay ko, ay di minasibol na ganitong damaw. Ito'y
Anong tawag diyan sa damong iyan?
yung bagay, paglaki.
Oh.
Ay bago ko tamnan ng luya, ay di sinusulasod ko muna. Yung mga, ang tawag namin dito'y bukal. Yung mga sibol-sibol at saka mga buto-buto, pag nainitan ay dito yaw. Ay di, pag natamnan ay wala akong problema, sisibol agad ang luya.
Oh. Oh.
Ay walang bagay.
Ay, ano nga ga palang itatanim nyo din ay?
Ay luya.
Abay, mahaba-haba din na rayan oh.
Ay mahaba-haba, luya, ube, mais at saka mga gulay.
Aba. Ah, kaya pala hindi tinatagtag aring mga anong aray.
Oo, hindi ko ito tinatagtag at malaking tulong yan sa luya. Ang luya, mainit na may lamig ang kailangan para uh, madaling lumaki at mm, ma, hindi magkasakit. Huwag lang ang papasukin ng maaga.
Aba.
Lalo na't pag yung maggagamas, abaya dapat ho mga kahalamanero kawan, tanghaling tapat, mga eleven, oo, mga eleven ho, mga hanggang alas kwatro.
Yung mga sikat ang araw.
Hanggat mainit ho, wag lang kayo magpapaabot ng alas singko. At yun ho'y may hamog na. Yan, para maganda ho at walang diferensya ang inyong luya. Ay awa ng Diyos ho yung tanim ko nung isang taon. Ay binisita ko ho kamakalwa.
Aba, ay napakagaganda ho. Ay di ngayon ho'y pag-ulan ihuhukayin ko. At magbibinta. At yun naman hong iba, ay di itatanim ko.
Oy, tatanim din eh, ano.
Ay, dinik mo naman ho itatanim.
Kaya palang inyong kamay parang luya din, ano.
Ah, oo, oo, tamo.
Naglihi doon. Oh, ay ang akin ay gayon din eh.
Wow.
Oh.
Ay, ang kamay mo na, kamay mo naman ay parang sa dalaga eh.
Ba, ay.
Hindi nagagasgasan eh.
Ay.
Hindi mo naman ako tinutulungan.
Ay, tutulungan nga.
Oh.
Oh, ay, malayo pala right, inyo.
Awa.
Pinagdala ko kayong tubig eh, kakalahati na eh.
Kaya namang ginawa mo ay hindi ka nagbaon ng iyot. Alam mong ay mga tatatlong inom ko.
Aba, hindi ko naman alam na garin pala kalayo ay.
Dahil sa sobrang init.
Oh, ay aray mong tubig at iabot ko sa inyo rin inyong mahiwagang bag.
Oh.
Oh, nandun ang inyong lunch box.
Ay anong pang-ulam?
Aba, hindi ko lang alam. Ay sabi ko paghanda lang kahit dadalhin ko ay. Iniwanan ko muna doon ang aking kinakain.
Eh di, hindi mo ako tutulungan. Uuwi ka muna at kakain bago hindi na babalik.
Abay, tutulungan kahit konti. Oh, amba, ay maganda pa yung inyong binalutan, ano?
Ayan. Ang ganda naman na. Parang tanda ko pare ay. Kung saan galing.
Oh, ano yan?
Parang kay Batang Buot. Nilagyan ng adobo nung ako'y nagpunta.
Aba, ay may pabalot pang adobo.
Hmm. Aba, walang yan sarap ng aking pangulam ah.
Yung masarap na pang ulam.
Paksiw na tuyo.
O, paksiw.
Oo.
Tapos tuyo pa, ano?
No, ay prito. Ayos na rin.
Ayos na.
Makapag-almusal. Gaya lang talaga ang mga halamanero. Ang pag, hindi, hindi namimilian ng kawan, ng pagkain.
Sadya akong gaya ng kinakain sa ano?
Eh, dini muna. At ako'y mag tatrabaho muna hanggat malilom pa. Pagpitik ng init, ay ako'y titigil na.
Bakit?
Ay uuwi muna, ay mahirap-hirap sa init ngayon.
Ah, kaya pala kay maaga pa din ay.
Oh, alas singko ako din ay narinig na. O ay siya, ay ako'y mag, wag mo muna akong abalahin at ako'y magsusulasor na.
Oo. Ay siya, sige.
Yan. Yan, ito ho'y kawa mga kahalamanero. Bago ho kayo magtanim, kung ganun luyahan ng inyong tatamnan, ay bago ho kayo magtanim, ay inyo muna hong sulasurin. Ito ho, ganito ang pansulasod. Para yun hong sibol na mga damo-damo at saka ho yung mga buto-buto, ay pag yan ho ay pumaibabaw at nainitan ay yan ho tuyo. Bago ho sibol na ang inyong luya, hindi pa ho nasibol ang damo. Kaya yun ho ang kagandahan na ibinibigay kong idea sa inyo. Sa masisipag ho, yan.
Ay, gayon pala yung.
Gayang ni Halamanerong Batangueño. Ang pag-asa ho natin ay nasa ating kasipagan at ang ating pag-unlad ng buhay.
Yung.
Sige ho, mga kahalamanero, God bless.
O, ay ang ating dragon fruit.
Sa man... Ay, pamaya, abangan mo at ipakikita ko sa iyo ang kapal ng bulaklak.
Makapal ng bulaklak.
Oo.
O, pe, kayo nga pala ay nagbebenta ng ano, no?
Ng
Ng ano ng dragon fruit? Ng, oho.
Puno. Ayo.
Oh yan, ay mag-P M laang.
Bakit may, may order sa iyo?
Ay wala pa naman. Ay di na yung mga followers nyo, baka gusto bumili, may hiling na.
Ay, ay, may hiling na. Isang luler, seventy-five. Pag nakadalawang luler, one fifty. Gagawin kong tatlong luler.
Yan.
Para wag na ho ninyong puputulin. Para ho madali ho ang kawan.
Pagtubaw.
Pagtubo, ang pagtanim naman ho, December. <coughs> Start ho ng December o January. Itanim na ho ninyo at bago ho magtag-ulan, sibol na, may suloy na.
Oh.
Ay nakaw, ay kawan ho.
Ay makakain na kaagad ano.
Lalo na ho pag ang kinuhanan iyong magaling hong mamunga, namumunga na. Siya, ang anim na buwan hanggang isang taon ho, kay makakatikim na sa produkto ninyong itinanim na dragon fruits.
Oh, yan.
Yan. How? Eh, pwede ka nang umalis at mag-almusal.
Okay siya, sige, dyan muna kayo ha.
Oo, siya. Sige, ingat.
Okay, bye-bye.
Oh.